Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si John Marlon A. Rosales mula sa Grade eleven Azurite at magandang umaga rin sa iyo, Ma'am Charisma Bituon, ang aking um, guro sa pagbabasa at pagsusuri. Ngayong araw ay ibibigay ko iha- o ihahayag ko sa inyo ang aking propesasyong papel ukol sa L G B T Q rights. L G B T Q rights. Una at ang pinakaimportante, tuklasin muna natin kung ano ba ang kinatawan ng L G B T Q. Ang L G B T Q ay kumakatawan sa lesbian, um, gay, bisexual, transgender, at queer o questioning, na nagpapahayag ng isang magkakaibang komunidad ng mga individual na may iba't ibang oryentasyong sexual at pagkakakilanlan sa kasarian. Ito ay isang acronym na kumakatawan sa mga saklaw karanasan ng mga hindi heterosexual at hindi cisgender. Ang mga karapatan ng L G B T Q ay sumasaklaw sa mga legal at panlipunang karapatan ng mga individual sa komunidad na ito. Ang mga karapatang ito ay tumatawid sa mga mahalagang larangan tulad ng pantay-pantay na kasal, proteksyon laban sa diskriminasyon, akses sa pangangalaga sa kalusugan, at ang kalayaan na ipahayag ang sariling pagkakilanlan sa kasarian o oryentasyong sexual ng walang pag-aalinlangan o paggigipit. Bagaman may mga hakbang na itataguyod sa maraming rehiyon, mananatiling may mga patuloy na laban para sa mga pagkakapantay-pantay at pagtanggap sa lipunang global ng individual ng L G B T Q. Ang pag-angkin sa mga bawat isa sa may karapatang mabuhay ng malaya at tuparin ang kanilang mga hangarin ng walang hadlang ay sinusuportahan ng mga legal na balangkas at artikulo. Ang mga batas na ito ay nagbibigay sa mga individual ng kalayaan na kumilos ng walang pag-aalinlangan. Bukod dito, ang Republic Act ten three six eight na kilala bilang Human Rights Victims Reparation and Recognition Act of two thousand thirteen ay nagpapalakas ng mga karapatan ng L G B T Q ay likas sa karapatan ng tao, sa kabila ng kasarian o argumentating or orientasyong mga sexual, at bawat individual ay may karapatang pangunahin at kalayaan, tulad ng individ-, inilarawan sa pandaigdigang tratado tulad ng Universal Declaration of Human Rights. Ang mga karapatang pantao, malawak na karapatan at kalayaan, mula sa mga sibil at pampulitikong karapatan tulad ng kalayaan sa pananalita at pagtitipon hanggang sa mga pang-ekonomiya, panlipunan at pangkulturang karapatan tulad ng edukasyon at akses sa pangangalaga sa kalusugan.
Ang pagtataguyod at pagtatanggol sa mga karapatang pantao ay mahalaga sa pagpapalakas ng katarungan, pagkakapantay-pantay at kapayapaan sa buong mundo. Bagaman hindi personal na pagkakakilala bilang L G B T Q, mahalaga sa atin na kilalanin na ang bawat individual, anuman ang kanilang oryentasyong sexual, pagkakakilanlan sa kasarian o pagiging heterosexual, ay mga karenta interesado sa mga karapatang pantao. Ang pagtanggap sa katotohanan ng mga individual ng L G B T Q ay parehong tao ay nagbibigay diin sa universalidad ng karapatang pantao at pinalalakas ng ideya na walang dapat ma-exclude mula sa proteksyon na ito batay sa kanilang pagkakakilanlan. Maraming salamat po.